Tiniyak ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na generally peaceful ang Undas ngayong taon, batay na rin sa kanilang pag-monitor sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi ni Nartatez na nananatiling aktibo ang kanilang pagbabantay upang maiwasan ang anumang aberya hanggang sa pag-uwi ng mga biyahero sa Metro Manila. Maituturing na matagumpay ang Undas ngayong taon dahil walang major incident o banta ang naitala sa alinmang sementeryo sa bansa. Inatasan ni Nartatez ang kanyang mga commanders na araw-araw siguraduhin ang kaligtasan ng publiko. Nasa higit limampung libong pulis ang nai-deploy simula noong Oktubre at thirty sa pagsisimula ng Undas.